Kaharian ng mga masasamang tikbalang. Napakasukal dito mga ka-explore. Tikbalang, magpakita ka sa akin. Hindi ako kalaban. Napakasukal dito mga ka-explore. Meron pang malaking bayabas dito mga ka-explore. Tikbalang, magpakita ka tikbalang. Hindi ako kalaban. Balik tayo dito sa saan lumabas yung tikbalang mga ka-explore. Dito kasi yun. So gagawin natin ngayon mga ka-explore, babaybayin natin itong daan. Kung meron ba tayong makakasalubong na tikbalang dito.
Napakalaki ng mga puno dito mga ka-explore at ang tatayog pa. So ayun mga ka-explore, nawala na yung boses ng tikbalang. Pero di pa rin tayo susuko dito. Sana makita natin yung tikbalang na nailigtas natin. Saan na ba yun napunta? Uy, lalala. May tikbalang sa paligid mga ka-explore. Meron talaga. Uy, la. Mga ka-explore, meron akong nararamdamang alien. Parang nandito si Kaibigang Rako. Dito si Kaibigang Rako mga ka-explore, dito sa paligid.
Kaibigan? Kaibigan Rako? Uy, ito na naman yung tikbalang. Sinagasaan yung kamera natin. Ano bang klaseng tikbalang to? Bakit sobrang napakailap niya? Hindi ko naman siya sinaktan, iniligtas ko pa nga siya. Kaibigan Rako, nandito po ba kayo? Uy, kaibigan, kumusta po kayo? Talaga po. May itatanong ko sana ko, kaibigan. May napalaya akong tikbalang kanina na nabihag ng mga masasamang tikbalang. Saan na po yun napunta? Meron po ba? Sa unahan po. Bakit ayaw niyang lumapit sa akin po? Uy, ganun po ba? Kaya ko po bang paamuin yung tikbalang ngayon? Kaya po. Sige po, sige po. Kumusta po kayo? Malapit na po kayo alis dito sa mundo? Kailan po?
Ganun po ba? Sige kaibigan, sana sa pag-alis niyong lahat ay nandoon kami, nandoon ako para makapagpaalam tayo at makapag-usap tayo sa huling pagkakataon, kaibigan. Sige po. Sige po. Paalam. Uy. Yung mga ka-explore na. Yung tikbalang na iligtas natin kanina, nandun daw sa unahan. Medyo natatakot pa daw siya. Parang ayaw niyang magtiwala pa yung tikbalang. Uy. So yung mga ka-explore, sana makita natin ulit yung tikbalang ngayon. Para makausap natin at masabi natin sa kanya na hindi tayo kalaban. So sabi ni kaibigang Rako, malapit na daw sila aalis dito sa mundo at silang lahat, no, ng mga kasama niyang alien. So kunting-kunting ano na lang daw, mauubos na daw nila yung kalaban. So alis sila. At magsasabi naman daw siya kung aalis na siya para nandun kami at makapag-usap. So yung mga ka-explore, hahanapin natin yung tikbalang na yun. Balang, magpakita ka, hindi ako kalaban. Nandyan po ba kayo? Huwag po kayo matakot sa akin. Hindi po ako kalaban. Tikbalang, hindi po ako kalaban. Balang? Kaibigan tikbalang, pakita po kayo. Hindi po ako kalaban. Kaibigan tikbalang.
Kaibigan. Uy. Balang. Sino po ito? Kamusta po kayo? Huwag po kayo mag-alala, hindi po ako kalaban, hindi po ako kalaban. Yung kalaban po ay yung masamang tikbalang. Ayos lang po ba kayo? Hindi kita maintindihan po. Uy! Bakit po kayo umalis? Balang, kaibigan tikbalang. Kaibigan. Uy. So yun mga ka-explore, no. Nagpakita yung tikbalang na nailigtas natin. Ang problema nga lang, hindi ko siya maintindihan at hindi siya nagtagal. Umalis siya agad. Saan na kayo napunta yun? Uy. So ito mga ka-explore, no. Sana maging okay na si Mang Kiting kasi nilagnat si Mang Kiting. Magkita kami ulit at pag-usapan namin to kung anong magandang gawin namin dito sa tikbalang na to. Dahil hindi po ito yung tikbalang na masasama. Kasi si Mang Kiting, matagal na si Mang Kiting nag-explore ng mga tikbalang. Siguro marami na siyang kaalaman. So kailangan namin mag-usap na tungkol dito. So hindi ko na lang ito ipipilit sa ngayon mga ka-explore. Uwi na lang ako. So abangan nyo po ang pagbabalik namin dito sa area. Kasama sila.